Hinangan niya.
Ganda-ganda nun.
Ito ano na habang nagtatanggal ang
Pailawan mo dito, Tam.
Ano ka naman? Tumigil ka dyan, Alberta, ha?
Pailawan mo na. Kasi kukunan natin ng pic, no, ano.
Oh,
Yan.
Tama na yan, ha? May, may, marunong, lagyan mo ng ano, uh, adlib, magaling sa muscle control.
Kaya, <laughs>
sira ulo. Ito walang magawa ko sa buhay niya.
ngiti.
May mga adlib kaya niya sa computer, magaling sa muscle.
Umarap ka kasi.
Hurt!
Paano ka makikita yan sa ano? Malay mo, kukunin ka ng ano.
Ang manok-manok may ano, blade.
Ay, naku, umalis ka dyan. Tama, tingnan mo sariwa.
Malay mo.
Tumigil ka, Alberta.
Bakit ang lumalabas ilong lang? Ano ba yan? Ilayo naman, masyado naman close up yan.
Sira ulo yan eh.
Umarap ka kasi, umayos ka.
Puro ilong na lang. <laughs>
<laughs>
Baliw yan eh, baliw.
Ang katawan, ayan. Ang legs na kulubot. <laughs>
Sira ulo.
Okay.